Alamat na Pangulo, hindi nagkalamat ang kanyang ulo, salamat saludo. Abogado, sundalo, tunay na matalino, tapat sa serbisyo, higit sa lahat, ang kanyang pagkatao ay naging ginto. Kahit anong gawing pagtapak at pagbato, hindi kinakalawang o nagagasgasan ng trato. Mahal pa rin ang halaga niya sa mga tao, kaya hindi natin maipagkakaila na kahit wala na siya, naaaninag pa rin natin ang kanyang litrato mula sa mga naiwan niyang proyekto. Si Ferdinand Edralin Marcos Sr., isa sa mga pangulong naghatid sa atin ng karangalan. Apo Lakay, maligayang kaarawan. Maraming salamat po.
Ako nga po pala si Kenli Marc Sibayan, kasalukuyang nagpapakadalubhasa sa Pilipino mula sa Mariano Marcos State University College of Teacher Education, 20 taong gulang, at isa po akong Makata na kilala rin sa tawag na Makata Boy. Kumuha po ako ng kursong edukasyon, lalo na po ang pagtuturo ng Pilipino, sapagkat alam ko po na ang wikang Pilipino po, kagaya nga ng pinagdiriwang natin noong buwan ng wikang pambansa, ito po ang wikang mapagpalaya. At nais ko po na gamitin ang wikang Pilipino upang mapalaya tayo sa anumang mga pambabatiko, sa anumang mga negatibong nakaraan, sa kung ano man ang ating mga pinaglalaban. Nais ko po na gamitin ang aking talento bilang makata upang magpadala ng mensahe o opinyon bilang isang kabataan tungkol sa mga nangyayari sa ating lipunan at para na rin magkaroon ng inspirasyon ng mga tulad ko ring kabataan na huwag tayong magpaapekto o huwag tayong masyadong magpalugmok sa mga nangyayari sa ating kapaligiran dahil sa mga ito ay mas lalo pa tayong bumagsak. Kaya mas mainam na tingnan na lamang natin ang kagandahan sa kabila ng mga negatibong nangyayari nang sa ganoon ay masolusyonan pa natin yung mga nangyayaring kaguluhan sa ating bansang Pilipinas. Ang pamagat po ng itinanghal kong spoken word poetry para sa kaarawan ni Apo Lakay ngayong taong 2024 ay Alaala ng Alamat. Sa katunayan po, hindi ko po kaagad naisip yung pamagat na yon. Tinapos ko man yung nilalaman ng aking tula at hindi ko na sana lalagyan ng pamagat dahil hindi naman kasi ako mahilig maglagay ng mga pamagat, lalo na sa mga ganoong klase ng pagtatanghal dahil ang focus lamang ng mga tao ay yung sinasabi mo sa harapan nila. Pero dahil kailangan ito ng guro na lumapit sa akin, nag-isip ako ng pwedeng ipamagat dito at dahil naisip ko na yung salitang alamat, kinuha ko yung ala at alaala ng alamat. Dahil alam naman natin na si Apo Lakay ay isa ng legend sa Pilipinas at ang mga nagawa niya para sa ating bansa mananatili na sa ating alaala dahil kahit paano ang ilan sa mga naging kontribusyon niya sa ating bansa ay nananatili pa rin ngayon at patuloy nating napakikinabangan.
Noong sinabi na po sa akin ng aking guro, ginawa ko na po ito kaagad. Bale, isang araw ko lamang po ito ginawa. Kaya pag meron na po akong mood sa paggawa ng tula, tinututukan ko talaga ito at hindi ko to isinasantabi hanggat hindi ko natatapos dahil maaaring makalimutan ko yung mensahe na nais kong iparating sa aking mga tagapakinig. Kaya kung maaari ay matapos ko na ito sa iisang upuan nang sa ganoon ay mailahad ko na lahat ng mga nais kong ilahad sa ating mga kapwa kababayan. At kapag malapit ng aking pagtatanghal, isinasaulo ko na ito ng maayos at linilinis ko na lahat ng bahagi nito nang sa ganoon ay maging maayos din ang daloy ng aking pagtatanghal sa harapan. Actually po, hindi ko po akalain na mapapansin ni Senator Imee ang aking ginawa dahil ang akala ko lang po ay magtatanghal ako sa MMSU, sa Teatro Ilocandia. Hindi ko naman po alam na ika-cut nila yung video ko at magpo-post sila ng sarili kong video doon, yung Alaala ng Alamat, yung sariling post. Kaya nagulat na din ako na paggising ko sa hapon, nagchat yung aking guro at sinabi niya na kinukuha daw ni Senator Imee yung numero mo, baka tatawagan ka niya ng kanyang mga staff, baka meron siyang sasabihin tungkol sa ginawa mong performance, baka napanood niya ito. At yun nga po talaga yung dahilan kung bakit nandito ako ngayon na nagsasalita. Kaya nagpapasalamat po ako kay Senator Imee bilang isa sa mga anak ni Apo Lakay dahil napansin po ninyo ang isang makata na tubong norte at patuloy na nagpapayabong sa wikang Pilipino at hindi lamang gumagamit ng Ilocano dito sa kanyang sariling lalawigan. Ang mensahe ko po para kay Senator Imee Marcos ay sana magpatuloy lamang po ang pagbibigay ninyo ng tulong para sa mga katulad kong kabataan, lalo na po ang mga scholarship program na ibinibigay ninyo sa mga kapuspalad na tulad ko. At nawa magpatuloy din ang pagbibigay ninyo ng tulong, hindi lamang sa aming mga mag-aaral, kundi para na rin sa iba pang mga mamamayang Pilipino na nangangailangan ng inyong tulong para magkaroon sila ng pantustos sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at mairaos nila ang kanilang pamumuhay at magkaroon ng masaganang bansa, ang ating minamahal na Pilipinas. Opo, dahil hindi naman po yan mahirap na usapan. Kung meron man akong pagkakataon na magtanghal sa isang programa na ang tuon lamang dito ay si Senator Imee Marcos, bakit naman ako tatanggi sa oportunidad na ibibigay sa akin? Kung kaya kong magtanghal kay Apo Lakay, syempre kaya ko ring magtanghal para sa kanya. Maligayang kaarawan po, Apo Lakay.